Muling niyayanig ang kapangyarihan ng Pangulong Pranses na si Emmanuel Macron. Pinatalsik ng Parlamento ng Pransya ang gobyerno ni Macron. Tatlong daan animnapu't apat laban sa isang daan siyamnapu't apat ang boto. Ipinahayag ng Parlamento ng Pransya ang kawalang tiwala nila sa gabinete ni Punong Ministro François Bayrou sa ganitong paraan. Bumagsak ang kanyang gabinete dahil sa usapin ng utang at mahigpit na pagtitipid mismo sa pagsisimula ng taglagas, kung kailan oras nang gumawa ng bagong badyet ng bansa. Ano ang ibig sabihin nito sa praktika? Wala nang politikal na piloto ang bansa para sa badyet ng dalawang libo at dalawampu't anim. Iniisip na agad ng mga merkado ang pagtaas ng interes sa pangungutang. Sinabi ni Pangulong Emmanuel Macron na iaanunsyo niya sa mga susunod na araw ang bagong punong ministro, ayon sa Le Monde. Unang beses sa kasaysayan ng Ikalimang Republika na bumagsak ang pamahalaan dahil sa boto ng tiwala. Napakasimple lang ng ibig sabihin nito. Wala nang matibay na bilang si Macron at ang oposisyon ay may iisang masamang layunin. Patalsikin si Macron anuman ang mangyari, kahit pa makasama ito sa estado. Habang umaalis si François Bayrou, sinabi niya sa parlamento, kaya ninyong pabagsakin ang pamahalaan, pero hindi nyo kayang baguhin ang realidad. At ang realidad ay isang daan at labing apat porsyento na utang kumpara sa gross domestic product deficit na mas mataas sa pamantayan ng European Union at ang pagbabayad ng utang na kumakain ng mas malaking bahagi ng budget. Bakit ang pamahalaan? Tinanggal ang pamahalaan ngayon dahil ang pamahalaang ito ay nagbawas ng budget ng masakit. At ngayon, lumalabas na si Marine Le Pen sa entablado at nangangakong ililigtas ang Pransya. Ang pangalan ko ay Alexei Pechiy. Ngayon ay ikasyam ng Setyembre sa kalendaryo. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Bakit muling nagbitiw ang bagong pamahalaang itinalaga ni Macron? Paano ginagamit ito ng oposisyon? At bakit delikado ito para sa Ukraine? Lahat ito ay tatalakayin natin sa episode na ito. Pero bago tayo magsimula, simulan na natin. Gusto ko lang ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may ilang mga balitang analitikal na palabas para lagi kayong updated sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-like ang video na ito. Ipinaliwanag ng Financial Times sa kanilang pagsusuri kung paano pinutol ng gobyerno ni Bayrou ang budget, kaya binigyan siya ng vote of no confidence sa parlamento ng Pransya. Pagbawas sa budget ng halos apatnapung porsyento o apat na bilyong euro, pagkansela ng dalawang araw ng pista opisyal, bagong buwis para sa ilang French na retirado, at pag-freeze ng mga hindi kinakailangang gastusin. Isa itong sapilitang hakbang, pero ito ay isang dagok sa mga nakasanayan at bulsa ng mga tao na nagbubuklod sa mga kalaban ni Macron mula kaliwa hanggang ultrakanan. Si Marine Le Pen, ang tinutukoy na kaibigan ni Vladimir Putin, Ay nagkakaisa ngayon ng mga kalaban at humihiling ng pagbuwag ng asembleya at maagang halalan. Si Jean-Luc Mélenchon ay tuwang-tuwa sa pagbagsak ng gobyerno at pagtitipid at iginiit na kung siya ang namumuno, walang magtitipid. Pero hindi niya sinasabi saan kukunin ang pera, basta sinabi lang niya na, hindi ko papayagan na magtipid tayo sa budget. Sa madaling salita, kahit sino pang maging punong ministro ng Pransya bukas ay magbebenta rin ng parehong hindi popular na solusyon sa pagtitipid dahil wala siyang magagawa. Ang konklusyon ay ang badyet ng Pransya, pero ginamit ng oposisyon ito para patalsikin ang bagong gobyernong itinalaga ni Macron. Kung titingnan ang tuwirang katotohanan, ang utang ng Pransya ay nasa isang daan at labing apat porsyento ng gross domestic product at tumataas pa ang bayad sa pampublikong utang. Ang parlamento ay nahati-hati sa mga partido na hindi kayang magkasundo. Lahat ng ito ay nagdudulot ng tunay na sakuna. Ito ang dahilan kung bakit kinakabahan ang mga merkado, hindi dahil sa apelyido ng punong ministro, kundi dahil sa kalendaryo, budget at mga rating. Habang tumatagal ang Paris na walang budget para sa dalawampu't anim, tumataas ang gastos sa hiniram na pera ng gobyerno, negosyo at mga pautang sa bahay. Ngayon, ano ang kahulugan ng pangyayaring ito para sa Europa at para sa atin? Ang Pransya kasama ang Alemanya ay siyang sentro ng European Union. Kapag magulo ang pamamahala ng pera sa Paris, ang European Central Bank ay nakakaramdam ng dagdag ingay. Nagkakahiwa-hiwalay ang spread at ang pangmatagalang investment ay agad ipinagpapaliban. Lahat ay maingat na nagmamasid sa mga magiging desisyon. Hindi na halos maiiwasan ang protesta sa Pransya at nagbabantang mag-init ang taglagas dahil sa mga unyon. Tiyak na hindi palalampasin ni Le Pen at Mélenchon ng oposisyon ang pagkakataong pamunuan ang protesta sa panawagang protektahan ang mga karaniwang Pranses. Kapag nagsimula na ang mga protesta, nagkakagulo rin ang mga merkado at lahat ng mga mamumuhunan ay nagsisimulang magmasid ng maingat sa sitwasyon. Para sa Ukraine, ito rin ay isang praktikal na salik dahil ang anumang malaking tseke para sa depensa mula sa European Union, kung saan mahalaga ang Paris, ay mas tatagal bago maaprubahan. May kasamang mas mahigpit na negosasyong pampulitika. At dito, ang matalik na kaibigan ni Putin na si Marin Le Pen ay maaaring magdulot sa atin ng malaking problema. Kung maglulunsad siya ng mga protesta sa Pransya, maaaring bumagal ng husto ang pagdating ng tulong sa Ukraine. Sa Paris, walang makakagawa ng desisyon o makakapirma sa tseke kung walang bagong gobyerno.
May dalawang masamang pagpipilian si Macron dito, dalawang pagpipilian talaga at pareho silang masama. Una, ito ay ang pagtatalaga ng kompromisong punong ministro na may tulay patungo sa mga sosyalista. Nagbibigay ito ng pagkakataon na maipatupad ang ganitong pagtitipid. Mas kaunti ang puputulin at mas hahabaan sa loob ng dalawang taon. Pero pareho pa rin ang layunin. Kailangan magtipid. Pero baka hindi ngayon, kundi kaunti pang mamaya. Ibig sabihin, ito ba ay simpleng pagtatangkang ipagpaliban ang problema? Di nito binabago ang diwa, pero maaaring gamitin ng mga sosyalista para makakuha ng mas kapangyarihan. Pero ang ganitong estruktura ay babawas sa popularidad ng kaliwa at kanan. Walang panig ang lubos na tatanggap sa kompromiso ni Macron. Siguradong may mawawala pa rin siya kahit saan. Masama rin ang pangalawang opsyon. Ito ay paghihigpit ng sinturon. Sa kabila ng lahat, ang pagbabawas ng badyet ng masakit, pagtatalaga ng bagong gobyerno, at bilang resulta, ang presyon mula sa mga protesta sa kalsada. Doon, itinuturing ng mga merkado ang Pransya na hindi matatag, kaya tumataas ang interes sa bawat desisyon sa rating. At ito na naman, panibagong mga problema para sa ekonomiya. Sa Palasyo ng Elysee, tatanggapin ang pagbibitiw sa Martes, Setyembre siyam, at iaanunsyo ang bagong punong ministro sa mga susunod na araw. Ibig sabihin, ang isang linggo ngayon ay isang kritikal na panahon. Ngayong linggo, dapat makahanap si Macron ng kandidatong susuportahan ng nahating parlamento. Ang mga unang kanan, pasensya na. Hindi boboto para kanino man dahil gusto nilang muling maghalalan. At bukod pa doon, nananawagan na rin sila na mag-alsa, maglunsad ng mga protesta sa mga kalsada. Alam naman natin kung paano ang itsura niyan sa Pransya. At isa pang mahalagang detalye na hindi dapat palampasin. Ayon sa Financial Times, ang pinagmulan ng kahinaan ng pamahalaan ay ang halalan noong nakaraang taon na nagresulta sa watak-watak na asembleya o parlamento na walang mayorya. Hindi ito si Bayrou. Pasensya, hindi niya kinaya. Ang mismong sistema ay hindi nagpapahintulot na kayanin ng kahit sino nang walang mga pampulitikang kasunduan. At ang mga kasunduang iyon ay nangangailangan ng pera at oras. Sa ganitong sitwasyon, ang pagsasaayos ng pananalapi ay nagiging pampulitikang pagsasakripisyo. Ibig sabihin, tama lang na gustong bawasan ng gobyerno ni Bayrou ang budget dahil kailangan magtipid. Mayroong malalaking problema sa budget. Sabi ng lahat ng eksperto, hindi mahalaga kung sino ang magiging punong ministro bukas. Kailangang bawasan ang budget at mapipilitan silang gawin ito. Kapag kaliwa ang nagbabawas ng budget, tutol ang kanan at ginagamit ito para pataasin ang ratings gamit ang mga pangako. Kapag kanan naman ang nagbabawas, tutol ang kaliwa at sinusubukan ding magkapuntos sa politika. Konklusyon, walang mababago sa bagong apelyido ng punong ministro ng Pransya kung walang sagot sa dalawang tanong. Saan nga ba puputulin ang sampu-sampung bilyong euro at sino ang boboto para dito? Paano kung walang sagot? Sa linggo, haharapin ng Pransya ang mahal na taglagas, nerbiyosong pamilihan at mahirap na negosasyon sa Brussels tungkol sa budget. Mula depensa hanggang enerhiya ang usapan doon.
Para sa mga nanonood sa labas ng Pransya, alam ninyong hindi lang ito lokal na drama. Ito ang halaga ng pera sa Europa ngayong taglamig at ang bilis ng mga desisyon tungkol sa Ukraine. Kung bumagsak ang pamahalaan sa Pransya, masama ito para sa atin. Maglalagay ako ng tutuldok-tuldok dito. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa episode na ito. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.